Hello, hello, hello po mga kalaki. Magandang hapon po sa ating lahat. five P M na naman po mga kalaki. Ang bilis po ng oras, ano, ang bilis po ng araw mga kalaki. five P M na naman at syempre po, nakatutok na naman po ang mga sambayan ng mga lucky followers natin dyan mga kalaki para po uh, manood at kumuha ng mga tips at mga lucky numbers para po sa atin ngayon. Ano po, lalo-lalo po mga tumataya dyan sa S T L, sa Jueteng, sa two D Lotto, sa National at abroad. Tamang-tama po ang inyong mga pinapanood mga kalaki dahil dito po mismo mga kalaki sa mga napa, na binibigay nating mga lucky numbers araw-araw, marami pong sinuswerte at marami pong nananalo. Nakapost po yan sa Facebook, ipinopost po natin yan mga kalaki. Kaya ang gusto ko po, ikaw naman ngayon ang susunod na mananalo. Okay, bago po ma ngayon po ay uh, third week na po ng, ng Marso mga kalaki ay syempre malapit na po ang mahal na araw. Ano po, kaya dapat po mga kalaki, bago matapos ito, swertehin at manalo ka na. Kaya ready ka na ba na kunin naman kompletong lucky numbers natin? Mamimigay po ako ngayon ng tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, dalawang six digit po mga kalaki para po sa masusugid nating mga followers. Okay, kaya kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers namin, sabay, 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 sabay po tayo. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na ba manalo at maging, syempre, milyonaryo mga kalaki? At syempre, eto na po mga kalaki ang ating mga lucky numbers ngayon. Tutok na po rito mga kalaki at ibibigay ko na po ngayon ang mga two-digit lucky numbers. Umpisahan na po natin mga kalaki ngayon. At syempre po, gusto ko po sabihin sa inyo mga kalaki, nandito po tayo ngayon sa bayan po ng Tarlac. Ayan, namamasyal po tayo rito ngayon. three days po tayo rito ngayon mga kalaki. At nandito po ako ngayon sa kahabaan po ng way po ng Tarlac mga kalaki. Mamaya matutulog ako dun sa Tarlac City. Check-in ako dun. Pasyal-pasyal naman ako ah, naiinip ako eh. Pero hindi ko kayo makakalimutan, nagbibigay pa rin ako ng mga lucky numbers para po sa inyo. At eto na po ang two-digit lucky numbers. Number two at number eight. Ayan po ang una. Ang pangalawa po, number sixteen at number twenty-four. Ang pangatlo po, number nine at number twenty-one. At isunod na po natin ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number three, two, seven. Ayan po mga kalaki. Ang pangalawa po ay number eight eight zero. At ang pangatlo po ay number nine nine four. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang four-digit lucky number. Syempre agad-agad. Ito na po mga kalaki, ang four-digit lucky numbers mo ay number two five one seven. Ayan po mga kalaki yung una. At ang pangalawa po, number one three nine nine. Ayan. At syempre po ang pangatlo ay number six two eight six. Ayan po mga kalaki ang ating mga two digit, three digit at four digit. Nabigay ko na po. Pwede nyo pong i-rumble yan mga kalaki para mabaligtad mo po ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, at syempre po ito na po ang paborito ng lahat mga kalaki, ang ating mga five digit at six digit lucky numbers. Pero bago yan, syempre po, para makatanggap po kayo ng mga lucky numbers na mga libre mga kalaki araw-araw, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin nyo po sa Facebook nyo ang Red Parunquin. Ayan, i-check nyo po ang followers. Dapat po meron po kayo makikitang three hundred thirty-five thousand followers. Check kami po yan. At syempre meron po tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may fifty thousand followers. Kasama ko po si Lola Carmen. At meron tayong Aris Gatchalian na account. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media. At syempre po meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin, na merong sixteen thousand five hundred followers at TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong uh, four hundred twenty-three thousand followers. Ayan po yung mga legit na account namin. Kung pwede po, pwede po kayo dyan humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest ng mga lucky numbers, mag-request at magpa-code. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video at heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala kita ng mga lucky numbers. Magugulat ka, may lucky numbers ka na dyan sa messenger mo at aalagaan mo yan ng three days mga kalaki. Makikita mo yan sa spam message mo, bubuksan mo yon para makita mo mga lucky numbers na binigay ko. Tandaan niyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki ito. Ako po mismo magbibigay ng tatayaan mo sa loob ng three months, tatayaan mo sa Lotto Pilipinas at abroad. Ito po ay walang pilitan sa mga may gusto lamang po. Malay mo naman pag na-code ko ang birth month at birth year mo, isa ka pala sa mga swerte na mapanalo namin at maipopost kita sa aming social media Facebook. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo ha, private consultation po ang may membership fee, good for three months naman po ito mga kalaki, wala po itong pilitan. Bibigyan pa kita ng discount ngayon bago po uh, matapos itong uh, buong maghapon na ito mga kalaki. Kaya pa-member ka na para afford na afford mo na. Okay mga kalaki, tandaan niyo po ah, ang lucky numbers namin, three days po inaalagaan bago po natin palitan. At syempre, ibigay na po natin ngayon ang five digit lucky numbers, Pilipinas at abroad. Ito na po, number twenty, number thirty-two, number twenty-three, number seven, at number eight. At ito po ang pangalawa, number twenty-four, number thirty-seven, number sixteen, number five, at number twenty-one. At syempre po mga kalaki, bago po natin ibigay ang six digit lucky numbers, pwede po rito ang six forty-two, six forty-nine, six fifty-five, six fifty-eight, at six fifty-five six-digit lucky numbers po. Pwede po doon lahat ng mga six-digit lucky numbers natin, Pilipinas at abroad. Kaya kunin mo na, ito na po ang mga six-digit lucky numbers, agad-agad. Number thirty-six, number twenty-nine, number thirty-four, number thirty-one, number eighteen, at number fifteen. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number twelve, number twenty-eight, number thirty-seven, number forty, number forty-two, at number five. Ayan po mga kalaki. At syempre po, ayan, ibigay na po natin ang mga lucky numbers ngayon po alas singko ng hapon. Takbo na po sa mga suki ng outlet at make sure po aalagaan ng lucky numbers namin ng three days ha, bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa mga O F W dyan sa may Singapore. Hello po. Sa pangunguna po, meron daw po sila tinatawag na mga every Sunday daw po nakikita-kita sila dyan. Hello po sa mga O F W natin sa Singapore, kila Ate Melba at kay Ate Jenny. Hello po sa inyo. Shout out po lahat sa inyo dyan sa mga nakatutok lagi sa atin sa Singapore at sa buong, sa buong bansa po. Saludo po kami sa inyo mga kalaki. One salute sa inyo mga kalaki. Siyempre, at dito naman po tayo sa Pilipinas, ang mga Ayan, ang mga fish vendor naman po ang ating babatiin sa mga taga Navotas Market, Public Market. Hello po. Maraming salamat po. Uy, gusto ko dyan sa Navotas yung tahong. Ayan. Yung ginisang tahong yung may kamatis na may ano, no, sabaw, may ampalayang talbos. Ang sarap po mga kalaki. Tandaan niyo po ah, claim it, claim it, claim it. Mananalo tayo mga kalaki. Tutok na rito dahil gusto namin mapanalo kayo araw-araw. Good luck po.